Hello guys! Welcome back to my channel. Today, isi-share naman ni Ate Apple kung paano nawala ang kanyang mga peklat. Ito po ha. Yan po guys. <laughs> May nagko-comment po kasi na patingin nga daw po kung talagang maputi na walang peklat. Ayun po, shinare ko lang po sa inyo kasi may mga iba po kasi na, yun nga po, mga nag-comment, tapos napunta po sila sa Facebook, nag-message po sa akin. Yun po, <laughs> gusto ko lang patunayan sa inyo na totoo po yung sinasabi ko na nawala po ang peklat ko doon po sa una kong vlog. Ito po, vlog 2, lilinawin ko po yung buong detalye na ginawa ko kaya po nawala ang aking mga peklat. Yun nga po, yung una kong ginawa, yung pampaputi. Ayun nga po. Ang pampaputi ko po ay, yung ito po, tapos ito, tapos lotion. Ngayon po, ito naman ay pangpawala ng peklat. Ang nakawala po sa akin ay itong honey. Ito pong honey ay nabibili lamang sa supermarket. Bihira po to sa Watson eh. Parang wala naman po to sa Watson at Mercury. Talagang sa ano lang po siya, sa supermarket. O kaya pa pag minsan, pag pumunta po kayo sa bayan, pero parang hindi po ako masyado naniniwala doon na purong honey. Yung meron pa po siyang talagang ano siya, anuhan ng honey. May butas-butas na ganon. May sample po siya. Pero siguro may iba po okay naman kasi di ba po ang sugar okay din naman, matamis din naman siya. Pero ang totoong honey daw po, yung pong pag nilagay mo sa rep, hindi po siya naninigas. Yung talaga sticky pa rin siya kahit na nilagay niyo siya sa rep, yun daw po ang totoong honey. Pero sa akin, hindi ko pa rin po masabi po sa inyo kung kailangan ba yung original or local. Kasi po, minsan po, bumili rin ako na nagsimba ako sa Baclaran, nakakita din po ako ng gano'n. Ano po, yung po, meron po siyang yung mismo pinag-anuhan ng honey, pinagbahayan. Tapos marami po siyang bote-bote. Yun nga po, 100 pesos lang. Pero ito po sa supermarket, 100 pesos lang din po, ganito po siyang kalaki. Yan po, paubos na. Kasi talagang favorite po namin siya. Sa anak ko po, nakakatanggal din siya ng pimples. Tapos, nakakatanggal din siya ng mga itim-itim sa ating mga singit-singit, sa ating braso, sa mga siko, sa tuhod. Nakakatanggal din po siya ng itim-itim. Ang tanong po sa akin sa comment kung hanggang kailan daw po ang effective nito. Siguro po, masasabi ko lang, kasi po ako po, nandito lang po ako sa bahay. Kaya po nakarir ko siya ng husto. Parang in 3 weeks po, promise. In 3 weeks po, nawala po siya kaagad.
Kasi po, binabarang ko po siya. After ko po maligo, after po maligo, yan, ano na ng towel. Ngayon, tatalikod po ako kasi dito po ako sa mismong hita. Marami na po ako sa binte. Ngayon po, nung kabataan ko po yon. Pero ang pinaka nakakadiring nangyari po sa akin nung nagpunta po kami sa probinsya, tapos yung inupuan ko po sabi may surot. Kaya pag uwi ko po dito sa amin, talagang madidiri ka po, batik-batik siyang na, maliliit na napakadami. May maliit, may parang mapa, gano'n, sa sobra-sobrang kati po. Sa gabi, hindi ako makatulog, talagang kinakamot ko siya ng husto. Ayun po, hanggang sa natuyo po siya, nung natuyo po siya, ay ang ginamot ko din po doon, kalamyas lang na dahon. Kasi di daw po hanip lang yon. Kasi po yung sa Mercury binili ko, na pantanggal kate, parang wa-effect po siya sa akin, sobrang kate, parang lalo po siyang nangate. Ayun po, inanuhan ko lamang po siya ng dahon ng kalamyas, 7 atang dahon ng kalamyas. Kasi baka daw po nabalis ako doon, o ano, yun nga po. Kaya, yun lang po, dahon ng kalamyas. Tapos nung gumaling na po siya, nangitim naman. Ngayon po, hindi ko alam. Sabi ko po sa kapatid ko. Tapos yun po, ibababad ko na siya, magdamag. Tapos maliligo ulit ako, kinabukasan. Sabon uli, yung mga aking hocus-pocus na mga ginagawang pampaputi. Sabon uli, sabon. Tapos po yun, 3 weeks po, napansin po na mister ko at anak ko. Nung nakita po nila ako nakatuwalya, sabi, "Mami, nawala na yung mga batik-batik mo sa hita." Doon po ako na-amaze. Sabi ko, wow, ang galing naman ito. Dati po kasi hindi pa ako nagbablog, kaya hindi ko pa po napakita sa inyo yung before and after. Kasi dati po, may pinostan ako noon ng picture ko na diri. Nadiri po siya, ano ba yan? Parang kinalabutan. Di ba po pag nakakita kayo ng mga pantal-pantal o maraming sugat or basta po yung maraming galis sa katawan, parang kinikilabutan kayo. Makita niyo sa personal, parang nakakadiri talaga. Kaya ang ginawa ko po, hindi ko na ako nagpicture. Tapos yung picture ko dati, dinilit ko. Kasi pag nakikita ko po, kinikilabutan ako kasi parang nakakakati po pag marami ka nakakita ng gano'n, di ba? Kaya yun po, hindi ko po mapakita sa inyo yung before and after. Pero totoo po yun, nagkaroon po ako dito ng maraming marami. Kaya po minsan may nagsasabi po sa akin sa ano, nagko-comment. Sabi ng anak ko, "Mami, totoo naman yun eh." Ko, oh, ay, amo na anak, ganyan talaga. Kasi hindi nila nakita yung mismong maraming peklat, yung mismong nakakadiri. Sabi ng anak ko, "Sana mami, hindi mo nalang binura." Ayun po, di ba po yung mga ganung bagay. Tapos yung halimbawa, mataba ka. Pag mataba ka, nahihiya, parang nawala ka ng self-confidence. Nahihiya ka magpa-picture, magpa-picture. Tapos, nahihiya ka mag-short kung marami kang peklat. Tapos yun, basta pag, syempre tayo mga babae, gusto natin maputi, lalo na nauuso ngayon, mas okay yung maputi kaysa sa ano. Pero syempre po, depende po sa nagdadala. Meron din po morena talagang maganda at makinis. Diba? Amazing po yung mga ganon. Syempre po tayo, marami po tayong mga gusto mangyari. Ayun po, dumaldala naman po ako kasi may nag-comment din po sa akin na sabi po, Madami daw akong bla bla bla. Ay, kumbaga po sa akin, sinishare ko lang yun naman po, yun talagang totoo. Kaya, ayun po, salamat po sa panonood. Sana po nakatulong po ako. At kung bitin pa po siya, ayun nga po ha, yung ano ko po sa inyo na yung gaano po katagal, yun po ay depende sa karir po nyo. Pag po kinarir nyo siya, gagaya po ng ginawa ko, ay 3 weeks lang po, mawawala po talaga ang peklat po nyo. Promise, mawawala po. Pero po, correction po ho, yung pong uka ng peklat, hindi na po mawawala yon. Ang mawawala lang po ay yung brown, yung kulay po niya, yung po mawawala. Pero yung pinaka-uka ng pinagpeklatan, kung lumalim ang peklat, hindi na po yung mawawala. Pero okay lang po yun, at least po nawala yung batik-batik, di ba? Thank you po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Thank you po.